And a demigod. What can I say except you're welcome?
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na sigurado mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Teacher's Day tapos pinasikatan mo si ma'am. Aba. Grabe! Tuwan-tuwa si ma'am niyan. Aba! Taas ng grade nito, sigurado. May future. Wow! Ang swerte naman ni sir, may pangtalpak na siya. Pwede rin pang tinola. Sana all!
Go.
Good morning, ma'am. Good morning, classmates.
Paano mag-sorry ang late?
Sorry, we're late. May we come in?
Isa pa.
Buti nga kayo, pinag-sorry lang. Ako pinauwi eh. Grabe yung teacher ko na yun. Pinauwi ako.
Good morning, ma'am. Good morning, classmates.
Pero pabor.
Sorry, we're late.
Nanood na lang ako ng Doraemon.
Dapat may ano, may last nga post. Wala may post ang last para bongga. Go, go.
Para bongga.
Wow! Very good. Liwat, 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 liwat. Okay, go. Go.
Good morning, ma'am. Good morning, classmates. Sorry, we're late. May we come in?
Oh, post.
Aba! Grabe ka, sir. Masyado mong ginalingan. Kuya si kuya. Nakipalakpak na lang. Aha! Mhm.
Parang gusto ko ulit mag-aral, ma'am. Kung ganito teacher ko, hindi ako a-absent. <laughs> Yung naki mama ka sa di mo mama.
Hindi po ba kita mama? Ay.
Loko-loko ka. Gagi, suko na. Palitan mo na yan. Grabe.
Pre, angas daw ng cellphone mo. Tingin naman.
Oh, gago.
Yung cellphone mo.
Mura lang to, pre.
Magkano yan, pre?
Ano to? $100,000. Yan.
Tingin nga, tingin.
Ang mahal.
Gago, Realme 6, ano to? Realme 6, pre.
Tingin, tingin, tingin.
Tapos, ano, flip screen.
Tingin, tingin.
Oh, flip screen yan, pre. Oh, buksan ko, oh.
Tingin nga.
Oh. <laughs> Oh. Flip screen yan. Oh.
Flip
Tingin, touch mo nga, touch
Oh.
screen nga.
mo.
Puta natatouch yan, oh. Oh.
Oh, tingin, tingin, tingin.
Di slide din yan, di slide, oh. Sliding, oh. <laughs> Oh, pwede ka lang mag-TikTok dito.
Suko na rin to.
Oh, kunwari, ganyan, di ba?
Palitan mo na yan.
Fingerprint pa, no? Oh, fingerprint to.
Oh, fingerprint yan. Oh, uy.
Oh, may sounds mo.
Oh, sounds yan, oh.
Lipat mo sa kabilang screen.
Ha? Oh, tingnan mo.
Tagilid mo yung screen.
Kunwari, nangangalay ka, nanonood kang ganyan. Pag ganyan ka, pwede mo yan ganyan. Pwede ka manood. Uy, tangina. Oh, ano? Kita mo?
Grabe, ang mahal nga niyan.
Oh. Oh, ito, panis.
High-tech. Malupit pa sa iPhone. Pinagbabawal na technique sa parisan.
Bossing, isa nga pong pares.
Bakit may video?
So, ayun po, no, guys. Nandito ako ngayon sa Parisan. Oh, sobrang solid talaga dito. Ang dami nilang nilalagay na laman.
Salamat po sa technique.
Yun, oh. Oh, tingnan nyo guys, oh. Punta na kayo dito.
Alam ko na ang gagawin ko.
Sobrang dami talaga nilang nilalagay na laman.
Hoy, magnanakaw!
Hoy, Ding, ang bato.
Ding! Ang bato!
Kakaibang Darna to ah. Bato ba yun?
Darna!
Mentos, the fresh maker.
Bakit mo pa kasi pinapatago sa akin?
Oh, go. Oh, kuwari, tingin doon sa kabila. May dumaang sexing babae. Ganyan mo titignan? Ganyan mo siya titignan? Ganyan mo titignan talaga?
Huli ka.
Hindi nga, umayos ka. Baka pektusan kita, nasa simbahan tayo.
Sexing babae pala ha.
Magkakasala ako agad. Baka kalabas ko lang kay Lord.
Tinoyo na naman si GM.
Oh, that's nice, ha? Sus Ginoo!
Sus, Ginoo. To Yung tropa mo. Ayos ah. Panalo! Parang ang sarap uminom pag ganyan. Dadaan sa gripo yung alak, no?
I know it's a lot, the hair, the bod. When you're staring at a demigod.
Gagi, kamukha niya yun. Swerte niya yun. May dalawa siyang Moana. Kasama lang maligo eh. Yung tomboy ka pero pinag-bridesmaid ka sa kasal. Grabe yung short niya, panlalaki. Tendera, pogi, bili ka na. Kaya gusto ko lagi ako namamalengke. Nasasabihan akong pogi. Dati naming MVP, lulong na. Ayos lang yan. Parehab nyo na. May pag-asa pa.
Nais ko mabuhay sa haba ng panahon.
Kumanta ka sa burol ng tropa mo. May red horse pa.
Ngunit ko iyong diligan kahit habang may buhay, habang gatang dugo ko ay tumatalo.
Hayop ka, patay ka na, tumatawa ka pa.
Sa'yo lamang iaalay ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo
Kung ako patay, tas ganyan yung tropa ko, tatawa din siguro ako.
ibibigay. Ang aking buhay, ang aking buhay sa'yo ibibigay.
Kamu kalau makan tuh jangan belepotan dong.
Ah, lu juga belepotan ini ah.
Ano daw?
Lu bilangin orang tapi belepotan sendiri.
Lagi bareng ngapain?
Hayop!
Hoy! Good morning. Pagising mo may kabayo. Puta.
Tinatawag ko kayong lahat! Mga kababayan! Game ka na ba? Thank you!
Daming nauto ni kuya. Aba. Ibang level yung pagiging marites nyo. Hindi na kontento sa pakikinig, kaya sinilip na lang. Grabe. Shoutout mo naman ako, paisa lang Terdong. Grrr. Gigil na gigil na to ah. Shoutout sa'yo Wiki Wiki at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout Boss Terdong, Candido Family. Nanonood kami lagi ng pamilya ko dito sa United Kingdom. Salamat po. Shoutout po sa Candido Family dyan sa UK, no? At sa'yo, Neko Candido, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Ayoko na mag-comment, di naman namamansin si Idol. Ay grabe, namamansin naman ako. <laughs> Sorry na. Shoutout sa'yo, Mark Anthony Baldo, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Kuya Terdong, pa-shoutout naman ng isa't kalahati dyan. Lagi ko pinapanood mga bagong uploads mo. Pantanggal pagod talaga galing trabaho mga videos mo. Shoutout sa'yo, Master Carding TV, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Idol, pa-shoutout po. Always watching po from Northern Samar. Ingat po palagi. Shoutout sa'yo, Romel de Guzman, at maraming salamat sa panonood dito palagi sa channel. Hello po, Boss Thirds. Paki-shoutout po mga taga Maripipi at mga taga Maripipi na nasa Iceland. Shoutout po sa mga taga Maripipi na nandito sa may bandang Biliran, Leyte, no? At sa mga taga Maripipi na nasa Iceland. At sa'yo, Elgar Ascalon Cairo, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, huwag mong kalimutang isubscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out.